Guys, hindi ba kayo nagtataka kung bakit sa lahat ng problema nyong magjowa or magpartner, ang pinaka-effective na solusyon ay hiwalayan? Bakit humahantong agad sa hiwalayan? Bakit ang daling magdesisyon o bumitaw ng salitang ayoko na, hiwalay na lang tayo kung ganito lang naman? Guys, magbabagong taon na. 2025 na. Isang buwan na lang. Guys, bakit kayo ganyan? Yan lang ba yung naiisip yung solusyon kahit sa konting problema na dumadating sa relasyon nyo? Wala na bang iba? Yan na lang ba lagi na ayoko na, nakakasawa na, lagi na lang tayo nag-aaway, maghiwalay na lang tayo. Tapos ano? Pag naghiwalay kayo, ano? Sabi nga ni Vice Ganda eh, nagdesisyon kang bumitaw ka, panindigan mo. Kasi kahit anong parte ng katawan mo na nakahawak pa rin sa kanya or sa relasyon nyo, ibig sabihin, hindi ka pa bumitaw. No? In short, hindi mo kaya. Napilitan ka lang. Dahil nausig ka mismo ng emosyon mo. Pag may problema, ganito lang yan eh. Pag-usapan nyo ng maayos. Huwag magpapadala sa galit or sa emosyon. Na magpalitan kayo ng opinion sa isa't isa. Na kasi ikaw ganito ka, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos yun naman ang isa, magsasabi din siya ng problema niya sa'yo. So habang nagsasabi siya ng opinion niya na problema niya para sa'yo, problema mo, dapat makinig lang tayo, no? Huwag tayong sisingit. Huwag agad tayong kokontra. Pakinggan muna natin. Tapos habang pinapakinggan natin yung mga naging mali pala natin na hindi natin alam, try to reflect, no? Huwag masyadong ma-pride. Huwag masyadong magmagaling. Kasi sa relasyon, walang tama, walang mali. Okay? Walang perfect. Lahat miserable. Lahat ng relasyon ay miserable. Kahit humanap ka ng iba, ng bago, wala rin mangyayari. Ganun at ganun pa rin yung mangyayari.
So, kung ako sa inyo, kaya kung maaga pa, habang maaga pa, edi ayusin nyo muna. Kung may solusyon pa, solusyonan nyo. Huwag magpadala sa galit, sa emosyon, at huwag magdesisyon ng basta-basta. Okay? Peace out.